Top 10 pinakamagandang mga babaeng nalink kay Paolo Contis. 10. Kasal sina Paolo at Lian Paz noong 2009 at may dalawang mga anak na babae. Bagamat hiwalay na mula noong 2012, hindi pa rin annulled ang kanilang kasal. 9. Sinasabing nagkaroon ng relasyon sina Carol Banawa at Paolo Contis, gayunpaman naghiwalay sila ng maayos. 8. Mariing itinanggi ni Arra Agustin na may relasyon sila ni Paolo. Ang kanilang pagiging sweet sa tahanang pinakamasaya ay skit lang daw para sa noontime show. 7. Nagkatrabaho sina District del Valle at Paolo sa Tabing Ilog noong 1999 bilang love team. Nagka-developan sila. Nag-break matapos ang 2 years. 6. Matapos ang breakup kay Desiree, inanunsyo ni Paolo ang relasyon nila ni Nancy Castiglione pero naghiwalay din noong 2004. 5. Naging co-star sina Paolo at Alessandra de Rossi sa 2018 rom-com film na Through Night and Day. 4. Nagkasama sa TV series na I Can See You The Promise sina Paolo at Andrea Torres. 3. Para kay Yen Santos, isang bangungot ang naging relasyon niya kay Paolo. 2. Umabot pa sa engagement stage ang relasyon nina Paolo at Isabel Oli na nagsimula noong 2006. 2008 na maghiwalay ang dalawa. 1. 6 years ang itinagal ng relasyon ni Paolo kay LJ Reyes, may isa silang anak na babae.